Ito po tayo sa pwesto ni Ate Baby. Oh. Meron siyang pipinong bakla, pipinong puti, bonito, beans, siling panigang, ampalaya, sitaw, okra. Upo, halos lahat ng gulay. Hindi dito na, talong. Ayan, alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay ni Ate Baby ko. Ayan po, halos araw-araw gumaganda yung Ate Baby ko. Parang lalo yatang bumabata, hindi tumatanda.
Araw-araw ba talaga?
Okay ba yung bagong gupit ka ba?
Ay, ginupitan ako ng anak ko.
Oh, sabi na nga ba na, tingnan mo, napupuna ko kung bagong gupit ka o hindi ha.
Ang tagal na.
Oh, ayan.
Meron yata 2 linggo.
Ah. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano? Bonito ba to?
Bonito.
Hindi yan kapa, bonito.
Bonito.
Magkano yung asking price ng bonito?
40 asking.
Oh, 40 per kilo, 400 per bundle. Yung ating pipinong puti, Ate Baby.
Pipinong puti, 10. 100 ang benta.
Oo, ang baba ngayon na bumaba. Eh, yung bakla, oh, mas mataas yung pipinong bakla.
12.
Yung bakla, 12 per kilo puti, 10. Yung ating talong,
550 na ako ngayon, pero pwede ka lang.
oh, Prolifica, 550 per kilo, 550 per bundle. Yan. Yung okra, 75. Angat yung okra ngayon, ha? 75. Ayun, kaganda. Angat, pinag-aagawa ngayon yung okra natin. Yung siling panigang natin, Ate Baby, anong variety nun?
Yung ganon, 60 na ako ha. Itong ganito, 55.
May 60, may 55. Depende sa quality, sa ganda ng gulay. So, 55 per kilo, 60 per kilo. Yung ating Bulacan White.
Bulacan White, may naalis akong 160.
Ayan, tumaas nga yung Bulacan White, ano?
Hindi, yung maganda kasi.
Yung maganda,
Yun ang mga dito, 120, 110, 100.
yung hindi kagandahan, may 100, 110. Pero yung magandang maganda, 160. Eh, yung negro natin,
Negro, 120 lang.
oh, yung negro natin, iba naman yung negro, 120 lang. Ayan, oh.
Yung natitira na yan, yan na yung hindi pang 120.
Sa, ate, ayan. Ate Baby, yung upo natin.
May upo pa tayo doon?
Oh, meron na yun.
Kanino yan na?
Ang dami.
Ay, marami ba?
Oh, yun na.
Iangat mo nga, tingnan ko nga itsura ng upo natin, Jerry. Kasi pag maganda, 25 yung upo.
Ayan.
Asa yung upo?
Ayun, oh, ayan po yung pogi.
Kanino nga yan? Sino may dala?
Masipag natin, ano. 25?
Yung magandang maganda, 25.
O, 25. Yung magandang maganda yon.
Yung hindi maganda, 15.
Yung hindi. O, 15 yung hindi kaganda. Yan na talaga naka-specify anong quality ng gulay. Ay, yung ating beans.
Beans, 50 asking.
50, Gabaldon Beach, 50 ang asking yan. Salamat, Ate Baby ko maganda. Hindi tumatanda po. Ito naman si Jeric. Ang laki ng katawan. Lumalaki yung katawan ni Jeric. Shout out mo yung shota mo.
Shout out mo.
Ay, iba naman tinuturo mo. <laughs>
Shout out puno.
Yun, ganun sana.
Siyempre, sa pirmis na kamatis natin na-update, kung gusto nyo tawagan, ito po yung number nila, Madam Sheila at Sir Alvin. Ayan na. Oh, ayan. Kasi sila lagi araw-araw meron sila magandang kamatis, Vizcaya.
Kamatis po, malaking maganda.
Ayan.
Kaya rin.
Anong variety niya, Madam Sheila?
Diamante po.
Oh, diamante, yan oh. Araw-araw ubos yan. Araw-araw napakadami niyan. Magkano yung asking price?
Sa ano po? 90.
Yung malaki yun?
BO po, BM size.
Medyo bumaba yata na dati sandaan, di ba?
Eh, mababa po kasi kuha ko kaya mababa.
Ayan, tingnan niyo pag mababang kuha niya.
Tsaka hindi siya ganun ka-quality.
Oh, ayan.
Yung quality po natin nasa 100, 1.
Ay, yung quality, quality, sandaan po. Yung good katulad nito, 90 per kilo. Yan na. Iba po yung quality, iba po yung good, iba po yung hindi kagandahan. Kaya naka-specify po sa atin.
Pero yan, maganda na yan.
Dito, may nakita kasi ako dito eh. Magandang talong kay Kuya Ito. Kuya Ito, yung maganda-maganda nating talong, magkano? Oh, yan. Ayan na, yung good na good. Tingnan nyo, quality kasi oh. 75 ang mucho. At siyempre, ang ating Madam Pole. Madam Pole, magkano yung ating palikpik?
Binigay ko na lang kay Kuya Nene kanina.
Palikpik. Ah?
18 po.
18, 180. Yan. Ito yung mga kagulay natin na masisigla dito. Mababait, masisipag.
Hindi mabubuhay pag hindi nagtinda.
Oh, kailangan galaw-galaw, di ba?
Galaw-galaw.
Dito kay Madam Luz, oh, meron tayo ngayon. Ha? Kung gusto niyo tawagan, bumili, magdala ng gulay. Ayan po yung number ni Madam Luz Fajardo. Ayan. Madam Luz, magkano yung talbos ng ano natin, ng sili?
Eh, hindi kagandahan yan, bossing.
Hindi kagandahan, magkano?
Kwenta.
O, 50. Yung magandang katulad ni Madam.
Tulad ng aking sa ano ay aking kagulay, 130.
Oh, yung kaganda niya kasi. Yan, yung quality, quality katulad ni Madam, 130. Eh, yung good, hindi masyadong quality yung good.
80, 100.
80, tapos hindi kagandahan. Eh, yan na, talaga naka-specify tayo. Yung quality, quality katulad ni Ma'am, 130, yan.
130.
<laughs> Yung ampalaya natin, magkano, Madam Luz?
Ah, ito ang Jumbo 75.
O, 75, hindi masyadong gambo. Eh, yung ating, yan, tanong natin yung panigang.
Marcel, panigang, kaninang umaga, 40, 45.
45. Anong variety niyan?
Mahika, ngayon tanghali, tumaas.
Maika. Eh, yung okra.
Okra, 70, 75.
Ay, angat ngayon ang okra, no? Angat ang ating okra. Ayan na. Kung gusto niyo malaman yung mga ibang pwesto, puntahan niyo yung Luz Biminda Fajardo sa Sa FB page ni Madam Luz, yan. Para naka-update kayo sa mga gulay. Salamat! Dito sa magandang Ate Iniko. Si Ate Ini, meron siyang pipinong bakla, puti, pati patolang kinis. Alamin na natin para meron tayo mga pinagpipili ang mga presyo. Ate Ini, good morning. Magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking lang. O 20 per kilo, 200 per bundle. Sa pipinong bakla, asking. Mura pala yung pipinong bakla natin. Eh, yung puti. O yan, mura po ngayon yung pipino natin. Ayan o. Yan. Eh, yung ganito natin sitaw, hindi kahabaan.
80 po.
80. Ayan na, iba po yung mga quality. Merong quality, may good, may hindi kagandahan. At siyempre, dito. Sa'yo itong kamatis? Ah, okay. Dito, tanong natin yung pipinong, I mean, mais na puti.
1.5.
Basta mais na puti, dito kay Ate Aya, sigurado po tayo magandang kanyang mais at saka medyo mura-mura. Yan. Tanong natin yung asking price ng dilaw, pati ng puti. May nagtatanong na nga, nakita niya raw yung laman ng puti, 55 per kilo. Maganda daw yung laman, sabi ng bumibili. Yan. Puti po yun ha, 55 per kilo. Ate Aya, yung dilaw mo magkano?
35.
O, 35. 35 yung dilaw, yung puti natin 55. Maganda yung laman, sinabi na nung namimili.
Ay, isasoli nyo din ngayon. Ay, wag! Gagamitin yan.
Anong kamatis yun? Vizcaya ba yan? Magkano?
65 yung 67, 67.
Medium, 60. Oh, 67. Ano yan? Garnet ba yan? Garnet? Diamante.
Diamante po, diamante.
Oh, diamante. 67 po. Kaya lang to medium. Yung naano natin kanina, medyo malaki. 80, 90. Pinakamalaki, pinakamaganda, 100. Yan na. Depende po sa quality ng ating mga gulay. Yung kuya kong pogi. Sir, good morning kuya kong pogi. Busy-busy yung ate ko din eh. Magkano yung sigarilyas natin ngayon per kilo?
Sigarilyas, natuloy sa 90.
Isang kilo yon.
10 kilos.
Oh, 10 kilos kaya oh, 90 per kilo, 900 isang bundle.
10 kilos, 900.
Yung ating pipinong bakla,
Ang pipino, 130.
oh, 130 po isang bundle.
Natuloy na yon, natuloy na sa 130.
Natuloy na raw yun. Salamat.
Sitaw is 90.
Ayan, negro yan, oh, 90.
90, 90.
Yan, hindi pa ba?
95, ay 95.
95 to 90, yun. Okay, salamat.
Natuloy na yun sa 95.
Maraming kausap yung ate ko eh.
Yung mga dumadating na kamote, hindi natin alam kung kanino yan eh. Dito kay Ate Ana, may nakita akong Sophia. Ate Ana, magkano yung Sophia natin ngayon? O, 40, hindi siya kano kalaki. Yung malaki kasi ito, 50 per kilo yan. Ay, may kangkong, magkano yung kangkong natin? 5 piso, mura ng isang maliliit, isang big piso, isang tali. Sa saluyot, 15. O, ganun pa rin, walang pagbabago. Sa talbos ng kamote natin, 10. Yan po ang mga talbos natin. Ito, kay Ate Peli, tanong natin yung galyang na pula, galyang na puti. Ate Peli, magkano yung galyang na gabi natin pula?
Timbangan ba? 5 po.
Eh, yung puti?
Puti po, ganun din na.
Oh, yung ating sinibuyas.
1, 2 po.
1, 2 sa Taiwan Sea natin kamote.
50 po yan.
Oh, 50 po per kilo itong ating Taiwan Sea. Yan. Salamat. Ay, yung beans natin, magkano?
Oy, pula! Ay, pula.
Yung beans natin, Ate Peli, magkano?
500 po. May pula ka pa ba dyan?
Oh, 500 isang bundle. Siyempre, pag magandang luya ang pag-uusapan, dito tayo kay boss. Boss, magkano yung maganda natin luya? Magandang maganda. 95 yan. Talagang binababa na ni boss. Pero may mababa natin, may mababa pa ba? Oh, may 60, may 90, may 60. Yan. Magkano na yung ano natin ngayon? Suprema, yung malaki.
Yung malaki po, 38.
Medyo bumababa na, no? Sana wag naman masyadong mababa para makabawi yung mga kaibigan natin. 38. Sa Sophia natin ngayon,
Yung Sophia, yung ganyan pong maliliit, 35. Yung malalaki, 40.
35 yung malaki. Yeah, yung malalaki, 40. Salamat. Sana wag bumaba yung kalabasa. Kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers. Dito yung kamoteng puti. Ito itong kaibigan ko to, napakasipag magbandel. Yo. Kamoteng puti, magkano ngayon?
35 po bigay.
35 ang bigay. Napakasipag po. Yung mga kagulay niya sa bundok dyan, yan, ibaba niyo na po yung mga kamote niyo. Yan, kailangan, kailangan. Ayan. Pag magkakare-kare naman kayo, ayan o, meron siyang butuan, meron siyang stick, pati saging na saba. Dito po kay Boss Ogie. Boss Ogie, magkano yung ating stick na ganon?
45.
O, 45 po per kilo. Sa butuan,
25.
25 per kilo. Sa saba natin.
20 kay Tedong, apat kay Andy, pula.
Sa saba, magkano?
20.
20. Yan. Salamat.
Apat na lang yung
Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 27, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay ito. Tandaan niyo po ha, asking lamang, hindi pa po fix yan, hindi pa po final prices yan dahil maaari yan bumaba, tumaas, depende po sa ganda, sa kalidad, sa quality ng inyong gulay. Siyempre po, sa oras na mabibili yung mga gulay dito. Pag umaga po, medyo angat yan sa tangha. Sa hapon po, medyo bumababa na yan. At isa pa pong nakaka-apekto sa ating asking price yung mga pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong araw-araw na pag-update ng ating mga gulay. Dito po tayo kay Ipe. Medyo sumisikat na po. Meron na pong magandang mesa. Katabi niya po yung kanyang magandang muse, si Madam Lisa. Good morning, Sir Ipe.
Good morning po.
Sir, magkano ito maganda nating patolang palikpik?
25 po.
Oh, 25 po per kilo. Sa maganda nating ito, Sophia, 46 per kilo.
46.
Sa Taiwan Sea natin ano, ay Taiwan natin ano, sili. Tuto, medyo mababa na talaga yung ano natin, Taiwan. Anong variety nito? Ah, hindi alam. Ah, hybrid. Sa kamatis natin, ano bang ito variety?
Diamante.
Diamante, magkano yung per 90, yan.
90.
Kagaganda ng kamatis, oh. Ayan, ito mas malaki, maganda, 100. Eh, na depende po sa quality, ah. May basal na quality, may good, may hindi kagandahan. Kaya iba-iba yung asking price. Yan. Maganda lal. Swerte naman ni Madam Lisa sa pagkakaroon ng isang Philip, ng isang ipe. Yan. Dito po, pechay. Basta pechay, wala na kayo pupunta ang ibang pwesto. Dito na lang kay Junjun kayo kumuha ng pechay. Siguradong quality at maganda. Magandang umaga, Brother Jun. Magkano yung pechay natin ngayon?
Asking price po natin ng petsa ay 400.
400.
Hindi po natutuloy, tumatawad sila.
Yan, siyempre yung asking price, di naman talaga yung ano eh. Pag tumawad, lalo na pag magaling yung tumatawad, minsan nagiging 30, nagiging 25, nagiging 20. Eh yung mustasa natin, Mustasa natin, ganun din? Oh, yeah. 20, mustasa.
Gaya.
Wala yatang gulay si Ate Bioli ko. Ay, magkano yung Taiwan natin, Ate Bioli?
Po.
Hindi yung Taiwan.
Huling Taiwan ako. Ilang isa po yan, napakatumal po.
Oo. Oh, 120 rin. Ito naman kasi yung nakikita natin iba, malalaki ito, hindi siya kalaki. Ano, 150 ang turing niya. Bali per kilo po yun. Ano, ha? Yeah, hi, good morning po, madam. Yan. May mamimili tayong maganda.
Tatlo lang. Kuya, bigyan mo nga tatlo.
Ito pa, lagi ko pong nababasa, may nagtatanong kung may paradaan po tayo. Ito po yung paradaan natin sa bandang gilid. Hanggang doon po yan. Napakalaki po ng paradaan natin. Kaya wala po tayong problema sa paradaan at meron po nagbabantay ng mga sasakyan dito. Kaya hindi maano yung sasakyan nyo. Hindi madidisgrasya. Ayan, no? Ayan. Ayan na po ang ating, ayan. Ito, ipapakilala niya, ano, si Ome, ang ating, ano, Totoy Pogi ng ating Cabanatuan, Bong Revilla. Eh, ayaw, pag ano eh, ayaw eh. Ay, dito tayo kay ano. Ngayon ko lang ulit ma-interview itong ating magandang Madam Laura. Madam Lorna, good morning po. Magkano yung asking price ng ating okra? Medyo umangat yung okra, alam ko. O, 70 po per kilo. Yung ating talong, 60. Ano to? Saluyot? Magkano po yung saluyot?
Kinuha ko lang yun.
Oh, kinuha lang yun. Yung ating Sophia doon, no?
Sophia po, 35.
35. Ano ba yung bonito? Magkano yung bonito?
Eh, depende po. May 30, may 25.
Oh, yung maganda maganda quality, may 30. Yung good, may 25. Hindi kagandaan, 20. Depende, tatlong klase yan eh. Eh, yung bayabas natin.
Kaya, mas po, 50.
Oh, 50 per kilo. Ayan po. Ngayon ko lang po uli na interview ang ating maganda, sexy Madam Lorna. Ayan. Salamat. Dito po kay Madam Menchi, tanong natin yung ano, good na good na kalamansi. Ayan. Good morning, Madam Menchi. Good morning, Idol. Ngayon ko lang uli nakita yung idol ko. Madam Menchi, magkano yung quality natin kalamansi? Oh, wala pa rin pong pagbabago. 500 pa rin po ang ating kalamansi. Yan, oh. Ayaw nang umangat ang ating kalamansi. 500. Salamat, Madam Menchi. Salamat, Idol. Siyempre, yung aking
Kaya nila iyo.
magandang ate bunso. Ayan ah.
Tama na yan. Kumuha ka na dyan ng 10.
Magkano yung ampalaya mo, Tita Bunso?
30 ba? 30.
Magkano kini?
Thank you, Dante.
Magkano yung quality natin ampalaya? Asking.
Eh, hinihingi ko nga dyan eh. Tandaan eh, pero ala pa alam.
Ayan, at tandaan nyo, asking price lang yung quality, 100. Yung, oh, wala pang dumadampot.
Eh, hindi pa alam dumadampot.
Yung beans,
Yung beans, ang asking ko, 50, ala pa dumadampot.
50, wala pang dumadampot.
At ngayon pa lang naman kami nagbabag.
Ayun, ang dami niyang pipinong puti, oh.
Ay, iyo.
Yung pipinong.
Dadagdagan ko na lang yun, ilang galing sa amin eh. Alin?
Pipinong puti, ate Bunso.
Piraso.
Puti, magkano yung pipinong puti? Pipinong puti.
Ako, bagsak na bagsak ang puti.
Baksak na baksak.
Wala akong masabi.
Ayan, katulad yung kasi na 100. Sa okra, ito yung angat, eh, okra. Okra natin. Ang ganda ng okra.
Hindi pa ala, asking ko lang. Bawasan na lang konti. 90.
Yung okra mo, ate Bunso.
Yung okra ko, eh, ewan ko ba't hindi pa nakakaya rin.
Ayan ang umangat eh. Angat din yan eh.
Umangat ang okra, ang hinihingi ko dyan. 60, pero ala pa.
60. Ayan. Salamat!
Eh, ngayon pa lang naman kasi kami nagbago.
Pagpasok niyo po ng entrance, mabubugaran niyo agad yung peso ni Manang Gladys. Punong-puno ng napakaraming gulay bagyo. Siya po yung pinakamaraming gulay bagyo dito sa ating baksakan. Kasama niya po siyempre yung kanyang Prince Charming si Boss Jano. Ayan. Sumisexy na si Madam Gladys eh. Gumaganda pa. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano na yung ating repolyo, isang bundle? Asking lang.
350.
350 po per bundle. Sa ating pechay bagyo,
Leche Baguio, 250.
250. Sa ating sayote,
Toyota, 300.
300 sayote. Sa patatas,
Patatas, 850.
850 po. Yung carrots sa mali, yung carrots magkano?
Carrots, 16.
1.6. Yung per kilo po ng ating cauliflower, 150 sa ating broccoli,
Poly, 150. Broccoli, 180.
180. Ayan, sa red bell po natin.
Red bell, 350.
Sa green bell,
Green bell, 350 din.
350. Sa young corn,
Young corn, 40, isang pack.
40 isang pack. Sa lemon, sa celery at natin leeks,
Lemon, 140. Celery, 100 leeks, 140.
yeah, 100 yung celery, 140 yung leeks. Sa beans, 80.
Beans, 80.
Sa lettuce natin bilog,
Lettuce na bilog, 150.
150. Sa ating green ice, 150 sa romaine.
150 din. Romaine, 150 din.
Yan. Yan. And pagpasok nyo po ng entrance, unahin nyo na po yung gulay bagyo dahil pwede naman kayo magparada dito kahit sandali lang. Oh. At madali nyo naman mahakot yung mga pinamili nyong gulay. Saka sila lang po talaga yung may gulay bagyo ditong quality quality. Quality yung mga tindera, tindero. Quality din siyempre yung aking mga nagbabandel dito. Ayan. Katulad ni Boss Cookie.
Dito po tayo sa, ano, sa... Boss, mukhang malungkot ka ata. Hindi ba? Magkano itong ating big na sibuyas na puting ganito?
Ito, 430.
430 dito.
500.
500 dito sa maliit.
550.
550. Ilang kilo yung mga yan?
9 na kilo.
9 na kilo. Etong ating red. Itong dito sa medium muna.
Dito, 900.
900 dito.
830.
830, medyo maliit. Ilang kilo yan?
8 kilos.
8 kilos sa luya natin.
Luya, 470.
470 sa ating super white. Ah, sa ano, 500 eh, sa kanso.
500 super white. Kanso, 400.
Yan. O, shoutout tayo. Yung mga ninong mo na kukunin mo. Huwag kalimutan magkano yung pinaka ano, maliit na ano.
Lowest, 1.5 lang po, minimum.
Oo. Tandaan mo yun ha, 1.5. Alam na, si Cookie tumatawa. Ayun, pwede.
Palit sayote.
<laughs> Ayan. Ayun, ano natin, yung kaibigan natin naliligaw ng landas.
Shoutout sa'yo, pare.
Sabi mo, ninong din siya.
Oh, ninong ka, pare. Hindi kita kakalimutan.
Ayan. Ayan. Maghaharap-harap kayo ngayon, ano? Okay, wala pang tentative na schedule. Yan. Basta ang sigurado, 1.5 lowest.
Lowest 1.5.
Yun.
830.
Yan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay natin. See you again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.